Ayan, mga idol, grabe ang traffic na, mga idol. Papasok ng MIP. Yan, dyan tayo galing, mga idol, oh, dyan nasa kabila. Ayun, napaikot tayo doon sa may stoplight ng Zaragoza. U-turn tayo. Ayan, nandito na tayo, nakapasok na tayo, mga idol. Malapit na tayo doon sa may pasukan ng chassis. Yan, pati mga maliliit na sasakyan, mga idol, hindi na makadaan. Pati itong kuliglig, mga idol, sa aking harapan ay hindi na rin makadaan. Ayan, nag-usap-usap yan sila, mga idol, sa, ayan, na padjak, ayan, oh. Ayan, nagsinyas na bitbitin na lang daw nilang kanilang padjak at kuliglig, kaya di sila makadaan. Ayan, paikot-ikot na yung padjak, mga idol, oh. Ayan, nausad na. Ayan, mga idol, nausad na, mga idol. Yan, malapit na tayo, mga idol, sa may pasukan, dyan sa may Perdos, yung pasukan ng chassis. Dalawa kasi yan, mga idol. Pila sa kanan, ano, sa kanan ay pila ng chassis. Tapos sa kaliwa ay pila ng MT. Dyan kanina, mga idol, nandyan si Idol Buddy GC Villanueva, yung kabady natin na nasa MTPB na ngayon. Siya ang nag-assist dyan. Kanina, mga idol, alam natin na tropa natin ay hindi pa rin tayo kumalas sa pila. Kasi pwede naman sana tayong kumaliwa at sisingit tayo doon sa may pasukan. Pero di natin ginawa yan kasi doon tayo sa tama. Huwag tayo sa mali. Kasi tulad niyan, mga idol, oh, yung puti dyan, mga idol. Galing dito yan sa kaliwa. O, dito sa may pilahan ng MT yan. Dito sa dumaan, tapos biglang singit sa dito sa may pasukan yan. Yan, pasukan na yan dyan, mga idol. Na hindi niya alam na nandyan pala si Buddy, idol, nag-abang at nag-assist sa mga traffic. Ayan, yun, tinikita ni Buddy, idol, ang isang kamanubila natin kasi yan, nagmamadali siya, mga idol, akala niya walang bantay, yun, nahuli tuloy. Yan, dapat kasi, mga idol, pila tayo ng maayos. Kahit pares-parehas naman tayong nagmamadali. Huwag natin isipin na overtake tayo para tayo ay makauna. Tulad ng nangyari kay Buddy, nagkamali siya, sumingit siya. At pagdating diyan sa ano, hindi niya alam na nandyan pala si kabady natin, yun, talagang porwisyo yan. Talagang tinitikitan siya, mga idol. Kaya gawin natin yung tama. Huwag tayong gumawa ng mali para hindi tayo maabala. Ayan, yan lang, mga idol, no. Yan, may mga pila pa dyan, mga idol, dyan sa unahan. Papuntang holding. Ayan, maraming maraming salamat, mga idol.